Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Angelo Relux, Lodi Reynald Castillo Violan, Lodi Cedric Zambaga, Lodi Mark Cristianero, Lodi Bien Tyrone, Lodi John Lester Acadili, Lodi Benji Dayano, Lodi Tatay Giapal, Lodi Gerald Limosnero, Lodi Carl Justin Camarot, Lodi Arvin Sainz, Lodi Vanna Valeros. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-208 kabanata, sa pagpapatuloy. Sinalubong ni Yeren ang ginawang atake ni Yuji Chon kay Ryu. Nagulat siya nang may mapansin. Umatake pala ng kanyang nakatagong sandata si Ryu. Makikita ang mata ni Yeren na may pagtataka. Nang makita niya ang espada ni Yuji Chon ay nawasak. Napangiwi naman ang mukha ito ng kanyang makita. At pagkatapos makikita ang mga piraso ng mga espada ay tumama sa kanya. Habang pabagsak si Yeren ay sinalo siya ni Ryu na makikita ang dugo ni Yuji Chon na tumatalsik. Mabilis na umikot siya habang kalong si Yeren. Na patuloy na pinagmamasdan niya ang mukha nito habang pababa, na si Yuji Chon ay nakahandusay sa lupa na makikita ang tama nito sa buong katawan na ikinawala nito ng malay. Mabilis na nilapitan nito ni Tito Jiang at agad na tinusok ang katawan. Pinulsuhan niya ito habang sinasabi na teka, ano ba ang nangyayari sa kanya? Sinabi naman ni Ryu habang kalong pa din si Yeren na siguro nasira ang tiyan niya matapos siyang kumain ng kung anumang kakaiba. Sinabi naman ni Yeren na hindi ito maari. Siya ba ay hindi na niya ito itinuloy. At pagkatapos sinabi niya kay Ryu na ayos na ako ngayon. Pakibaba mo na ako. Sinabi naman ni Hyoryong na Ryu yon, kung maidadagdag ko lang. Nakakagulat, halos wala namang pinagkaiba sa bigat, pero gusto kong maningil ng mas mahal para sa double-seater dahil sa psychological weight. Tumingin sa kanila si Tito Jiang at sinabi na hoy. Nabigyan ko na siya ng paunang lunas, pero ang weird, tumataas ang sigla niya, pero nagkakawatak-watak ang kanyang inner key. Sinabi naman ni Moonhai na kahit ano pa ang kinain niya, malinaw namang kasalanan niya yon, kaya iwan na lang natin siya at umalis. Kitang-kita naman na kinain niya yon bago umatake, kaya halata na. Baka uminom siya ng peking gamot para pansamantalang lumakas, pero problema na niya ang mga side effect. Bumaba na si Yeren mula sa bisig ni Ryu habang sinasabi na sang-ayon din ako dyan. Dagdag pa niya na lahat ito ay sarili niyang desisyon. Kaya kahit maging baldado pa siya dahil dito, kailangan niyang akuin ang mga magiging konsekuwensya niya mismo. Napahawak naman ito ng mahigpit sa upuan na ikinabitak nito habang sinasabi na paano naging ganyan ang anak ng Vice Alliance leader. Dagdag pa nito habang naiisip ang master ni Ryuna at paano naman nangyari yon.
Ang kakilakilabot na bagay na yon. Sinabi pa nito sa isip na kitang-kita ko na ito ngayon. Talagang kahawig yon ng kakilakilabot na masamang sining. Tumingin ito sa gilid na sinabi na prinsipal. Sa pagkakataong ito, kailangan talaga nating itigil ito, di ba? Lalo na ang batang si Biryuyon. Ginagamit niya ang masamang sining. Napahawak sa balbas si Principal Ping na nagtatakang sinabi na evil art. Sinabi rin ni Elder Hyun Jiam John na napatingin si Sword Sovereign na ho. Karaniwan, kapag sinasabi nating ang isang martial art ay isang masamang sining, ito ay dahil ito ay isang teknik na ginagamit ng isang demonyo o dahil mayroon itong maruming masamang aura. Ngunit ang matandang monghe na ito ay hindi nakaramdam ng anumang masamang aura. Napasalubong ng kilay si Sword Sovereign na naiisip pa ito habang sinabi pa sa kanya ni Elder Hyun Jiam Ja kung ganun, alam ba ni Sir Sword Sovereign ang tungkol sa demonyong gumagamit ng ganitong sining martial? Na tumugon ito na ito ay, na hindi na niya ito na ituloy. At sinabi sa isip na syempre, alam ko. Paano ko makakalimutan ang Great Demon na yon? Pero kung ibubunyag ko yon, ibig sabihin ay ako. Na napatayo ito na napatingin sa gilid habang sinasabi na ngunit hindi ba siya medyo sobrang malupit? At si Chon ay anak ng pangalawang pinuno ng alyansa. Tumugon sa kanya ang prinsipal na kung hindi niya siya pinigilan, ang nakamamatay na galaw ni Official Luigi Chon ay maaapektuhan hindi lang si Official Biryuyon, kundi pati ang mahalagang anak na babae ng pinuno ng alyansa, si Opisyal na Yeren. Na nakatingin lang as kanya si Sword Sovereign. Tumingin si Principal Ping kay Namgung Jin at sinabi na, nang makita kong biglang tumayo sa gulat ang kalmadong at mahinaong leader ng Heavenly Guardian Squad, sa tingin ko ay labis siyang nagulat sa nangyari. Makikita ang mukha ni Namgung Jin at sinabi na ang Ice White Phoenix ay mukhang ligtas, kaya ayos lang yon. Dagdag pa niya sa isip na hindi ganap na tama kung sasabihin kong mas nagulat ako sa ginawa ng Ice White Phoenix kaysa sa halos nakamamatay na pangyayari. Isipin mo, ilalagay niya ang buhay niya sa panganib para iligtas ang isang lalaki. Naiisip niya ang Alliance leader na sinabi pa niya sa isip na at ang katotohanang mahinahong bumaba siya kahit halatang hawak siya ng lalaking iyon. Kung malalaman ito ng pinuno ng alyansa, biglang sinabi naman ni Principal Ping na nakakagaan ng loob. Dahil binigyan ni Opisyal Jiang Hong si Opisyal Luigi Chon ng agarang lunas, dapat siya ay gagaling rin sa paglipas ng panahon. Na seryosong sinabi pa ni Namgung Jin sa isip na ngayon na iniisip ko. Bakit hindi ako pinayuhan ng leader ng Shadowless Squad tungkol dito kanina pa? At pagkatapos ay nagpatuloy na sila na iniiwasan ni Tito Jiang ang mga patibong habang sinasabi sa kanyang sarili na well. Agad namang dinala ang batang yon, kaya tiyak na makakakuha siya ng lunas sa anumang paraan. Pero tiyak na nakita ng leader ng Heavenly Guardian Squad ang buong pangyayari kanina, kaya medyo problema na rin ngayon.
Tumingin siya kay Yeren na sinabi pa niya sa isip na pero, hindi ko rin inasahan na susubukan ng Ice White Phoenix na iligtas ang alien na yun sa ganoong paraan. Sinabi rin sa isip ni Moonhai na hindi ko talaga maintindihan ang isipin na talagang tatalon si Lady na, sa ganoong kapanganib na sandali. Iniisip ko tuloy kung may nararamdaman din ba siya para sa taong yon. Mula naman sa likod isang boses ang mapapakinggan na dumadaing ng sakit at sinabi na iligtas mo ako, Moonhai, Moonhai. Pinsan ko, sinabi pa ni Tang Sam na natatakot na ako sa apoy, sobrang ayaw ko sa init. Naiinis namang lumingon si Moonhai at sinabi na wala akong pinsan na katulad mo. Tumahimik ka at lumayo ka sa akin. Dagdag pa niya sa isip na marami talagang lalaki sa mundo na kayang isugal ang sarili para protektahan ang babaeng gusto nila o para makuha ang kanyang pabor sa ganong paraan. Tumingin sa kanila na sinabi pa ni Moonhai na pero yung lalaking yon, hindi niya iniintindi kung mukhang maayos siya. Basta na lang siyang lumalakad palayo, parang wala siyang pakialam. Sigurado bang ayos lang siya? Makikita ang mukha ni Hyoryong na sinabi niya sa sound transmission na Ryuyon. Hinahangaan kita. Ang dahilan kung bakit hindi ka tumakbo kasabay ni Lady na kundi nanatili ka sa aking balikat ay para talaga sa kaligtasan ni Lady na, di ba? Napagtanto ko yun matapos kong makita na sa atin lang nakatutok ang lahat ng mga atake. Tumugon siya na napagilid ng ulo na ngayon na iniisip ko, oo nga. Parang muling napapatunayan ang aking galing sa ganitong paraan. Lumingon sa kanila si Tito Jiang at sinabi na tumigil ka na sa kalokohan mo at maghanda ka na para sa susunod na porma sayon. Senior Tang Manhai, pakiasikaso na po nito para sa amin. Humawi ng buhok ito na tumugon na kung mananatili kayo sa magkabilang gilid ko at sa likuran ko, walang lason na insekto o ahas ang aatake sa inyo. Pero pagdating sa lason na hamog, kayo na ang baalang tiisin yon. Ibinuka ng ahas ang kanyang bibig na may nagsasalita na wow. Hindi nga talaga sila lumalapit at humihinto pa. Dagdag pa ni Kalbo habang napalingon na tulad ng inaasahan, kamangha-mangha talaga ang pinsan ko. Naiinis namang sinabi ni Moonhai na sa totoo lang, nagulat ako na hindi ka pamilyar sa poison avoiding art kahit miyembro ka ng angkan nating Tang. Huwag na huwag mo nang tawagin ang sarili mo na kasapi namin mula ngayon poison avoiding art, isang sining martial na pumipigil o nagtatanggal ng lason. Sa mas malawak na kahulugan, kabilang din ito sa kategorya ng mga poison arts. Muli na namang sinabi sa kanya ni Kalbo na ang sama ng ugali mo. Sinabi naman ni Moonhai kay Tito Jiang na pero, ito ba ang dahilan kung bakit mo ako gustong i-recruit? Tumugon siya na well, hindi lang iyon ang dahilan. Kailangan din namin ng babaeng senior na may balancing prinsipyo, kakayahang mag-adapt, at matibay na survival skills. Ibinaling ni Moonhai ang kanyang tingin sa gilid na sinabi pa na hindi pa talaga ako nasa ganong antas. Na tinamaan si Tito Jiang ng buhok nito. Na sinabi naman ni Yeren na sang-ayon ako kay Opisyal Jiang Hong.
Dahil kay Lady Tang, nagawa naming malampasan ang terangang ito ng madali. Saka sasama na rin ako sa inyo dalawa. Napasabi naman si Moonhai na ano? Ah, oo. Dagdag pa niya sa isip na ano? Ang bait pala ni Lady na. Sinabi naman ni Ran na tulad ng inaasahan, ang direktang inapo ng pamilyang Sichuan Tang ay talaga namang walang katulad pagdating sa lason. Narinig ko na lamang ito dati, pero kitang-kita sa personal ay talagang nakakagulat. Gayunpaman, hindi ito kasing nakakagulat ng katotohanan na hindi sumali si Lady Dugo para tulungan si Lady Na. Tumugon naman ito na bakit mo iisipin na pababayaan kong makialam sa gate na kailangang daanan ng aking junior sister. Iyon ay kawalang galang lamang na nagmumula sa kawalan ng respeto para sa kanya. Sinabi pa niya na mas mahalaga, dahil maraming tao ang nagtitipon sa paligid ni Lady Tang, mas lalo siyang naging kapansin-pansin. Isang tao na hindi naman galing sa Tang Clan, ngunit tila may kakaibang mababang antas ng pag-atake mula sa mga poison insect o ahas. Sinabi ni Ran na tinutukoy mo ba si Young Master Hyorayong? Siguro, siya ay immune. Dagdag pa niya sa isip na nangangahulugan din yan na nakaranas na siya ng iba't ibang lason ng maraming beses. Dagdag pa niya na Arayong, ikaw din ay tiyak na nagtiis ng impyerno sa loob ng mahabang panahon. Makikita ang paa nito na napaatras na may nagsasalita na hindi na masama. Sinabi pa ni Elder Cho na hindi ko alam kung sino ang binata sa harap ko, pero isa siyang matangkad, gwapong lalaki na malamang ay magiging mahusay. Sa hinaharap, tumawa si Haryong na sinabi niya na salamat sa papuri. Sinabi naman ni Yeren na sasali rin ako sa pag-atake, Elder Cho, pakiusap, ikaw na bahala sa akin. Sinabi naman ni Hyoryong na napaka-maaasahan mo, Lady Na. Sinabi rin ni Gang Sang mula sa likod na sasali rin ako sa inyo sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Moonhai na susuportahan kita mula sa likod. Sinabi naman sa kanila ni Elder Cho na sige, harapin ninyo ako. Pero ang kakaiba ninyo talaga. Bakit niyo pinapanatili yung dambuhalang kingfly na puro sumisipsip lang ng pulot habang ang iba ay nagsusumikap? Sinabi naman ni Ryu habang tumuro sa ibaba na ang pagsipsip ng pulot pukyutan ay malamang para sa mga paru-paro at bubuyog. At kung ako ang Kingfly, ibig bang sabihin si Ryong Ryong ay hilaw na pataba na nilikha ng natural ng mga hayop? Napakahigpit mo sa kanya. Sinabi naman ni Hyoryong na Ryu yon. Ikaw ang matindi sa lahat. Na nakatingin lang sa kanila si Yeren. Sinabi naman ni Gangsang na andito na ako. Naiinis si Elder Cho na sinabi niya na napakasamang Kingfly. Kahit na sinusubukan mong kunin ang atensyon ko gamit ang ganitong kakaibang ugali at pakunwaring talino, napansin ko na yon. Dagdag pa niya na apat lang ang nasa harap, tatlo ang nasa likod, pitong lahat. Akalain mo bang madaling mabibigla ako dahil lang sa isa ang nagtatago?
Ibigay niyo ang lahat ng galing ninyo, kayong mga paslit. Sinabi naman ni Kalbo na ngayon na iniisip ko, bakit pito tayo, may nawawala. Sinabi naman ni Moonhai na palitan mo na lang ang pangalan mo ng dummy mula ngayon. Nakalimutan ko lang sandali, pero alam kong nawawala siya. Napangiwi naman ng bibig si Tito Jiang na sinabi sa isip na baka naman nakita niya kami agad. Sinabi naman ni Ryo habang nakangiti na kumag. Nabunyag mo na ang aming lihim. Mukhang wala na kaming ibang pagpipilian. Lahat, atake. At pagkatapos nakuha nito ang mga watawat na itinaas na sinabi na nakuha ko na ang lahat ng lima. Dali, hatiin ang mga banderang ito. Sinabi naman ni Huang Bo na magaling. Kung gayon, kukunin ko ang natitirang dalawa. Na makikita si Huang Bo na nakuha na niya ang dalawang watawat. At dito na po nagtatapos ang ika-208 kabanata. Ika-209 na kabanata. Sa pagpapatuloy, umatake si Hyoryong habang sinabi na paumanhin. Tumugon sa kanya si Elder Cho na anong patawad. Napakagalang na binata. Gayunpaman, huhulihin ko muna ang napakalaking kingfly na yan sa balikat mo. Winasiwas kay Ryo ang panggarote na agad namang iniwasan niya na lamiyad habang sinasabi na napakagaspang mo naman, Elder. Tinuturing mo na namang dumi ng hayop si Ryong Ryong. May hindi makapaniwalang mukha si Elder Cho na sinabi naman ni Hyoryong na ikaw ang nagiging magaspang. Ryo yon. Sinabi naman ni Ryo na seniors, lady na. Ipaghiganti natin ang hindi patas na pagtrato kay Ryong Ryong. Naiisip pa ito ni Elder Cho na sinabi sa kanyang sarili na ang weird-eyed bastard na yon. Isa ba siyang octopus sa halip na kingfly? Imposible, kahit ang isang octopus ay mahihirapan na umiwas sa atake ko. Napatingin sa gilid si Elder Cho nang mapakinggan niya na paumanhin. Nagagawa pala ng atake si Yeren dito gamit ang kanyang kasanayan na sword. Pavilion Exclusive Sword, White Lotus Young Swan Sword. Na napasabi sa isip si Elder Cho na oh, Sword Pavilion. Hinarang niya ito habang sinasabi na sa paghusga sa kung gaano siya kaganda tingnan, ito siguro ang kaisa-isang anak ng family na. Mula naman sa likod sinabi ni Gangsang na paumanhin sa iyo, Elder Cho. Mabilis rin itong hinarang ni Elder Cho habang sinasabi sa isip na at sino itong clumsy, perverted na lalaki na humihingi ng tawad habang naglulunsad ng sneak attack. Mula naman sa tore sinabi ni Elder Hyun Jiamja na nakakamangha kung gaano karaming free spirits ang nasa Group 4. Natahimik lang na seryosong nanunood si Namgung Jin at Principal Ping. At pagkatapos ay malakas na tinuhod ni Elder Cho si Gang Sang. Sabay lingon sa kanyang likuran. At tinutok ang panggarote nito na sinigaw pa na ha. Sa pagkakataong ito, ang Tang family naman. Mabilis naman hinarang niya ito habang sinisigaw na ang mga sneak attack at mga hidden weapon na ito ay nakakaawa.
Sinigaw pa niya, habang ang panggarote ay nilagay sa balikat na sa ganitong takbo, paano niyo inaasahang matatalo ako? Sumugod na kayong lahat ng sabay-sabay, mga paslit. Napalingon si Elder Cho nang may magsalita na lahat ay nag-init na ng sapat, kaya kailangan pa bang palawigin ito? Dagdag pa ni Ryo hawak ang mga watawat na tapos na tayo dito, may tungkulin pa kaming dapat puntahan, kaya paumanhin at mauna na kami. Nagulat naman si Elder Cho na sinigaw na ano, nagnanakaw ba ang lintik na langaw na yun habang abala kami? Masayang sinabi naman ni Tang Sam na oo, gaya ng inaasahan mula sa Destroyer of the Pretty Lady Association. Nakuha niya ang lima. Dagdag pa niyang sinabi habang kumikinang na pero dahil kulang pa rin tayo ng watawat, ako na naman ba ang isusubo kay Elder Blaze Blade? Ang tindi ng init, pero wala na akong natitirang mawawala. Nakatingin sa kanya si Moonhai na sinabi na anong nangyayari sa pagpoposing ng astig gayong ang ginagawa mo lang naman ay nakakapit sa amin at nagrereklamo sa buong panahon. Sige, kung wala nang iba, tiyak na magiging isang nakasisilaw na sakripisyo ka. Nakasisilaw na nga, sinabi naman ni Tito Jiang na wala sa atin ang kailangang magsakripisyo. Dagdag pa niya na dapat tayong lahat sa grupo ay makapasa ng sabay-sabay. Dahil nagtagumpay din si Senior, nasa atin na ang lahat ng flags na kailangan natin. May gulat sa mukha ni Moonhai na sinabi na hala, ang bilis naman, totoo ba yun? Na sinabi pa ni Kalbo na ha? Ano raw? Dagdag pa niya na ano ang tinitingnan mo? Nagulat siya na napasabi habang nakuha ni Huang Bo ang mga watawat na sino ka ba at gaano ka nakatagal na nasa tabi namin, ha? Teka, hindi ba lagi ka namang nasa panig namin? Sinabi naman ni Tito Jiang na ang galing mo talaga gaya ng lagi. Salamat sa sipag mo, Senior. Napahawak sa ulo si Huang Bo na sinabi pa niya na kinuha ko sila dahil ibinigay naman nila sa akin. Pero masama ang pakiramdam ko dahil parang dinaya ko sila. Paano kung magalit ang Group 7 at magpunta para magreklamo? Sinabi naman sa kanya ni Tito Jiang habang may ibibigay sa kanyang damit na huwag kang mag-alala at isuot mo ang mga ito, Senior. Malulutas niya ng problema. At pagkatapos sumuntok sa palad ang mga ito na sinabi nila na salamat po sa pagpapadaan sa amin, Elder. Sumagot naman ito na nalampasan niyo ito gamit ang sarili niyong kakayahan. Sana magawa niyo rin ng maayos ang susunod na tarangkahan. Masayang sinabi ng mga ito na maraming salamat po, Elder. Nakapikit na sinabi naman ni Chonhun na panahon na para umalis papunta sa huling tarangkahan. Tumugon ang katabi niya na tama. Ngayon, ibigay ninyo sa amin ang mga watawat. Nagulat ito na nagtatakang sinabi na ibinigay namin sa inyo ang dalawa kanina. Hindi ba ninyo nakuha? Ha, ngayon na iniisip ko, bakit dalawa lang ang kinuha ng lalaking yon? Dapat ay tatlo, kasama na ang sa kanya. Lumingon ito sa paligid habang sinasabi na buwisit, kaya hindi tugma ang bilang.
Sandali, saan napunta yung lalaking yon? Sinabi naman ito sa kanya na sino ang pinagsasabi mo? Mayroon tayong 8 tao dito. Sino ang hinahanap mo? Pinagpapawisang sinabi pa nito na ha? Pero sigurado namang kasama natin ang lalaking iyon mula sa simula. Hindi ba ninyo siya natulungan sa trap zone? Sinabi naman ito sa kanila ah, tama nga. Wala man siyang badge ng Pretty Lady Association o anumang bagay, pero ilang beses niya kaming tinulungan. Dagdag pa ng isa na napahawak sa baba na pero, ano nga ba ang pangalan niya? Nakasalubong naman ang kilay ni Chon Hoon na sinabi na niloko tayo. Siguradong naglagay ng espiya ang Group 4. Naiinis namang sinabi ng kanyang katabi na ano? Ang mga duwag na walang hiya, sinasabi mo ba na dalawa sa atin ang mabibigo? Yung mga walang hiya na yon. Pupuntahan ko. Galit na tumingin sa gilid si Chon Hoon na sinabi niya na hindi, hindi pa ito tapos hanggat hindi sila nakarating sa puno sa destinasyon. Dapat tayong pumunta at kunin ito pabalik. Sinigaw pa ng mga kasama nito na habulin natin sila. At pagkatapos nakaupo naman si Great Elder Kwan sa ilalim ng puno habang sinasabi na dahil matatalino ang lahat, nagmamadali sila papunta sa mas madaling bahagi. Sa bahaging ito, sobrang tahimik na. Dagdag pa niya habang makikita ang mukha na pero bakit kumikilos ng ganoon ang salot na yon? Isang boses ang nagsasalita na hello, Elder Blaze Blade. Na ikinaputla nito na nakatingin lamang. Dagdag pa ni Ryu sa kanya na isipin mong matatapos ko na ang mga turo ni Elder. Excited na ako. Pinagpapawisang sinabi naman ni Yomdo sa kanyang isip na ikaw na baliw na demonyo. Tatapusin mo ba ang buhay ko sa harap ng lahat ng taong ito at ng Ice Bastard na yon? Hindi, hindi ko hahayaang mangyari yon. At pagkatapos sinabi niya sa sound transmission na hoy, dahan-dahan lang sa akin ngayon. Hindi man lang ako makatayo at kailangan kong protektahan ang puno, kaya wala akong oras para sa mga turo mo o kung anuman. Dagdag pa, kung mapapahiya ako sa harap ng mga tao, maaaring maapektuhan ang monthly salary ko, kung gayon, pareho tayong magkakaproblema, di ba? Napahawak sa baba si Ryo at tumugon na may katwiran naman dyan. Pero lahat kami ay kailangang makapasa, at kailangan mo kaming pigilan ng buong lakas mo, kaya anong magagawa natin, mahal kong disipulo? Naiinis itong tumugon na hindi. Magkukunwari na lang ako, kaya pumunta ka lang sa likod ko, kaya pumunta ka na lang. Tumugon naman si Ryu sa kanya na ah, kung ganyan ang kaso. Na sinabi naman ni Moonhai na sinabi niya ng mahina na ano ba itong kakaibang engkwentro? Bakit ang fire chicken at ang tao ay parang nag-aalangan? Na sinabi naman ni Tito Jiang sa kanyang isip na mukhang ang dalawang yun ay nagpapalitan ng kung anong sound transmission. Hindi posibleng binibili ng alien na gaaman sa pera si Elder Blaze Blade. Dagdag pa niya na baka naman nakahanap siya ng kung anong kahinaan niya. Napatingin si Yeren sa gilid at sinabi na paparating na ang Group 7.
Sinigaw ng mga ito na Group 4, kayong mga magnanakaw. Ibalik niyo ang mga watawat, kayong mga gago. Dagdag pa ng isa na talagang may 7 silang watawat. Alin sa kanila ang salarin? Dagdag ng mga ito, sige, unahin natin siyang hanapin at kunin ang bandila niya. Dagdag pa ng isa na ayos. Una, alisin muna natin sa listahan ang mga babaeng opisyal at ang kakaibang 2 taong pinagsama. Naiinis pang sinabi nito na kung ganun, sila ba yung kalbo at yung manyakis na nakapulang damit? Tumugon ang kalbo na sinabi na hoy, sumusobra na kayo, na sinabi naman ni Gang Sang na anong manyakis. Sinaiga naman ito sa kanya na hindi ganoon ang anyo ng salarin. Simple lang ang itsura niya, hindi halata, at walang badge. Sinabing muli nito na ha? Kung gayon, ang natitira ay ang dalawang yon. Sumagot muli ito na hindi ba't hindi sila mukhang simple? Napahawak ito sa ulo na sinabi pa na ito ay nakakabwisit. Hindi siya ganoon katanda, galing ba siya sa Group 4? Hindi ko ma-figure out. Napasalubong ng kilay si Chonhun na sinabi na kung hindi nandito ang salarin, tiyak na may dalawang sobrang watawat ang Group 4. Sinabi naman nito hawak ang espada na tama. Kumuha na lang tayo ng dalawang madaling target at bawiin ang mga watawat. Kapag sumuko kayo sa kanila, wala nang watawat kayong dalawa ni Mokyangde. Natataranta nitong sinabi na tama yan. Kung ganun, pwede na yung kalbo o yung mga matatandang yun. Sinigaw pa ng mga ito habang makikita sila mag-focus kayo sa pag-atake sa mga matatanda at sa kalbo. Napalingon naman si Tito Jiang na sinabi na hoy, sumusugod sila sa atin, haharangean ko muna sila dito ng sandali. Kaya bilisan nyo at makarating kayo sa puno. Ngumiti si Ryu at sinabi na oh, kung ganun, gawin na natin yun. Sinigaw ng mga ito habang tinalian niya ang dalawa na agad na umangat sa ere na simulan ang pag-atake. Sinigaw naman ni Tito Jiang na senior huwag niyo akong intindihin. Naiinis na inatake siya nito habang sinisigaw na ibalik mo ang watawat ko. Hinarang ni Tito Jiang ito habang nakita niya na nawala ang dalawa sa gilid, na sinabi naman ng nasa likod niya na ang kalbo at ang lalaking may bigate na nandito kanina ay nawala na. Nagulat naman si Tito Jiang nang biglang naglabas ng apoy si Yomdo. Sinigaw pa niya habang makikita si Ryu sa itaas ng puno na lumayas kayo, mga gago. At dito na po nagtatapos ang ika-209 na kabanata.